Welcome to Melodish Kitchen. For today's recipe, magluluto tayo ng isang masarap na kaldereta na hindi gagamitan ng anumang klase ng karne. Dahil gagamit tayo dito ng isang klase ng gulay na kung tawagin ay kamansi, rimas or breadfruit in English. Kailangan lang natin itong balatan at saka hiwain ng naaayon sa gusto nyong laki. Sa akin, hiniwa ko lang ng ganyan kalaki para magmukha siyang kalderetang karne pag naluto na. So ayan, pwede ninyong hindi tanggalin yung gitna. Kung gusto nyo, pwede rin nyo rin tanggalin. So ngayon, mag-prepare na tayo ng ating mga ingredients sa pagluluto. Kailangan natin dito ng butter, bawang, sibuyas, ang ating cheese, sili, optional kung gusto nyo, soy sauce, worcestershire sauce, pepper, at saka ang ating tomato sauce or tomato paste. So, ang una natin gawin ay igisa natin sa butter ang ating bawang at sibuyas hanggang sa ito ay lumambot or matusta ng konti para mas masarap. Saka natin isunod ang ating hiniwang kamansi, rimas, breadfruit, or pakak in Ilocano. Yan ang tawag natin dyan. So, saka natin isunod ang ating mga pampalasa na soy sauce, worcestershire sauce, pati na rin ang ating tomato sauce or tomato paste kung ano man ang meron kayo dyan, at ang ating paminta. At syempre, haluin natin mabuti bago natin ito lagyan ng 1 cup ng water o yung enough lang na mapalambot ang ating gulay. Syempre, takpan natin ito para mas madaling lumambot at haluin natin paminsan-minsan dahil konti lang ang ating sinabaw, baka ito ay manikit sa ating kawali. At pag lumambot na, pwede na natin ilagay ang ating magic ingredients dahil ito ang nagbibigay ng lasang kaldereta sa ating recipe na kung tawagin ay Reno. Baka naman. So, ilagyan lang natin yan ng 2 kutsara dahil malaking lata ang aking nabili. So, sobra-sobra siya kaya nilagyan ko lang siya ng 2 puno ng kutsara. Haluin lang natin mabuti. Muli natin itong takpan at pakuluan sa mahinang apoy lamang para hindi siya masunog. Pag ganito na ang itsura ng inyong niluluto, pwede na ninyong lagyan ng isa pang pangpasarap ang ating cheese. Dahil iyan ay nagbibigay ng creamy taste na medyo maalat-alat, at ang ating sili ilagay na rin natin para medyo may kick ng anghang ang kanyang lasa. So, kumpleto na ang lasa ng ating kalderetang breadfruit or rimas or kamansi. Alam kong marami sa inyo dyan, lalo na sa probinsya. So, gawin nyo to. Napakasarap. Grabe. Sarap na sarap yung mga nakatikim nito for the first time. So, first time ko din nakakapagluto nito. Maraming salamat sa nagbigay ng kamansi at sa nagbigay ng tip kung paano lutuin to.
Kaya naman, big shout out sa inyo sa lahat ng ating kapamilya dyan sa Abong San Juan, Batangas. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sana sa susunod, meron ulit akong matutunan na isang recipe na galing sa inyo. Thank you very much. Sana magluto rin kayo ng ganito. Hindi kayo magsisisi. Sobrang sarap. Basta sundin nyo lang yung mga ingredients na inilagay ko. Para na rin kayong kumain ng isang masarap na kalderetang baka or baboy or kambing. Basta lasang kaldereta siya na healthy kasi hindi kayo gumamit ng karne. So sa lahat ng mga vegetarians dyan, ito ang nababagay na ulam sa inyo o luto ng kaldereta. So ayan, tikman na natin ang ating kalderetang breadfruit or kamansi. Yan, napakalambot niya, di ba? Ang sarap. So thank you very much for watching. Until my next one. Bye-bye!